Na tayo, mag-start na tayo. Time check muna tayo. Hop. Hop. Gumagana, gumagana. 0, 0, 0. Maliwanag na maliwanag, boss. 0, 0, 0 tayo, boss. Maliwanag, okay? Mag-start na po tayo in 3, 2, 1. Start na po tayo, mga kaibigan. Nag-uumpisa na po ang ating oras. Hop. Kinamay, sinubo. Mabilis. Mabilis si bossing. Nakikita ko lang dahil umeepekto na ang gutom, mga kaibigan. Umeepekto na ang gutom nang hindi niya pagkain kagabi at kaninang umaga. Ganun din sa tanghalian at binuhusan nga po ang sabaw. Uulitin ko po, kailangan simot na simot po ang ating plato. Gayon din ang mga ating mga sabaw. Lalagyan na natin ng sauce. Kailangan simot na simot yan. At syempre, yung ating soft drinks. Yan. Shoutout kay Boss Jackie Gandao. Yun. Shoutout po. Sabi ni Ma'am Jaina Kunana. Jayana Kunana. Good luck, boss. From Candaba, Pampanga. Sabi ni Marie Luisa Matola, good luck po. Ayan po mga kaibigan, konting oras na lamang po ay magpupunta na tayo sa isang minuto. Shoutout po kay Rica May. Pa-shoutout po. Yun, shoutout. Isang mainit na mainit na tanghali po sa ating lahat. At kung kayo po ay nagugutom, tinatamad magluto, tinatamad maghugas, naku, mag-PM na po kayo sa amin dahil nag-deliver po kami sa anumang panig ng Bulacan, ay Bulacan, ng Pilipinas. Huwag lang po sa Mindanao dahil mahirap po ang shipping doon. Isang minuto at 20 seconds. Mahaba-haba pa. Mahaba-haba pa ang oras, mahaba pa ang produksyon. Sabi ni Rica May, good luck, brother. Yun, ang gusto ko marinig ito. Shout out from Pulilan. Sabi ni Mrs., kayang-kaya yan. Ayan, ang gusto ko marinig. O mga kaibigan, sinisimot, sinisimot, sinisimot. Nilipat po ang kanin sa pangalawang plato. Kung sa mga nagtatanong po kung saan po kami matatagpuan, ay nandito lamang po kami sa Wilcon. Tapat po ng Wilcon sa Calumpit, Bulacan, Borneo po along the highway. Shout Black Proud Baliwagenyos. Yun. 2 minutes, 2 minutes. 2 minutes and 10 seconds. Sabi ni Boss Renz, shout out from Urdaneta, Pangasinan. Ayun. Mga kaibigan, 2 minutes and 25 seconds. Uulitin ko po. Kailangan po ay simot na simot, mga kaibigan. Sa nakikita ko po ngayon ay may mga konti pong butil ng kanin at konting sauce sa lalagyan natin, mga kaibigan. Kaya kailangan po natin simutin yan. Yun ang maganda doon, mga kaibigan.
Wala nang nguya-nguya yan, boss. Puro lunok na lang. Yun ang gusto kong marinig doon. Ito po, magkano po ang order dyan? Ang best seller po namin ay ang chicken biryani. 190 pesos lang po mga kaibigan. Murang-mura, sulit na sulit, busog na busog.
Ulit, ulit.
Sulit na sulit. Ayan po, bumubulong na po si Bossing. Sabi ni Boss Eddie Arellano, konti pang bilis, Brad.
Hindi ako makahinga.
Hindi na daw po makahinga. Sabi ni Boss Archie de la Cruz, pakibilisan po, nababagalan ako na. Dito po si Boss Archie. 3 minutes and 30 seconds. Ito, si Ma'am Aurora. Anak, dahan-dahan lang. Ano ba yan? Ito po mga kaibigan, 3 minutes and 45 seconds. Isang mainit na mainit, mahabang-mahabang oras na po. Konting minuto na lang, segundo na lang po ay magpupunta na po tayo sa ating 4 minute mark mga kaibigan. At sa nakikita ko po ay, ayan po, may mga tipak-tipak po ng manok dito.
Kaya yan.
Ang sarap.
4 minutes and 25 seconds.
Masarap din sabaw.
Masarap din ang sabaw. Meron pa po tayo ditong ayan po, soft drinks at tatlong cup ng kanin mga kaibigan. Dahan-dahan lang, sabi ni Rica May. Biro lang daw, sabi ni Boss Archie. Biro lang. 5 minutes mga kaibigan, 5 minutes.
5 minutes.
Meron pa po tayong 3 minuto.
Oh, hindi na kaya.
Ilang rice ang need po maubos? 4 na extra rice po at 2.5 rice cup sa ating serving po.
Umubos ko.
At tinaas na po ang kamay mga kaibigan. Stop time na po tayo.
Wala.
At boss, kaya magsalita boss. O nguya-nguya muna tayo. Nguya, shoutout muna tayo.
Ano kaya mo?
Nguya-nguya muna. Parang di kinaya. Sabi ni Ma'am Mona Lisa.
Nabigla. Nabigla.
Sabi ni Boss Jomer. Sarap niyan. Watching from Bohol. Watching from Bohol. Shoutout po sa inyo.
Yan. At shoutout po sa nanonood ngayon. Ayan, nakikita nyo po, hindi po kinaya ni Boss RN ang ating challenge ngayon dahil di po natin alam, nabigla, nabunsol. Mamaya malalaman po natin yan kapag kaya na po magsalita ni Bossing. Boss, kaya na po. Kaya na. Boss, anong nangyari? Kamusta?
Na ano ako, parang na over ano ako, parang nabigla.
Nabigla. Pero kamusta naman yung ating biryani, boss?
Napakasarap niya, napakasarap. Kaso, gusto ng isip ko, hindi na kaya na ng katawan.
Hindi na kaya ng tiyan. Parang ano lang yan, parang alak lang yan. <laughs> Gusto pa pero ayaw na.
Gusto pa. Pero,
Pero kinalulungkot natin, boss, may hangganan talaga ang ating mga bituka. Pero still, ang layo mo ng abot mo, boss, ha? Mabilis, mabilis. Ang nga lang, boss, nabusog agad.
nabusog agad. Ang bilis ko dito eh.
Yun. Ano naman masasabi mo, boss, sa mga gustong mag-try?
Try niyo po. Try niyo po ang inyong kakayahan. <laughs> Baka makaya niyo po ito.
Yun. Baka gusto mong sumautot, boss, sa mga supporter mo, kay Mrs., kay Nanay.
Shoutout po sa mga kaibigan ko dyan. Nay! Hindi kaya. <laughs>
Di kaya. Ito, kay Ma'am Rica May, oh. Nagano.
Shoutout sa kapatid ko, Rica May, Alindain. Rizzy Alindain, Nards Alindain.
Ako naman sa susunod.
Shoutout sa inyo lahat.
Yun. Yun, shoutout po sa buong pamilya ni Boss RN at sa susunod.
Baka sa susunod, ma-practice ako, magpa-practice.
Pwede, pwede, pwede.
Lalakarin ko na to from Makinabang. Kaya na siguro yan.
Ay, nako, malayo yun, boss.
<laughs>
<laughs> Medyo malayo, boss, mainit. Pero tingnan natin, boss, tawag dito, season 3, boss, pwede. Sa isang buwan na yun.
Aabangan ko po yan. Lagi ako nanonood sa inyo.
Titingnan natin na. Ito sabi ni nanay, okay lang yan, tama na yan. Ayan lang po ang nanay. Iniingatan ng ating mga anak, okay? Tingnan natin kung mapapaganda ang ride ni boss. Iwas lang sa humps, boss, ha? <laughs> Iwas lang tayo sa humps, ha?
Oh.
Medyo delikado na ang humps na ngayon, okay? So palakpakan pa rin natin si boss sa mga nanonood dyan.
Thank you so much po. Thank you so much po sa may-ari nito, Bros Biryani.
Sobrang, yun. Sobrang entertaining po ni boss sa pagpunta niya dito. Thank you, boss.
Thank you so much po.
Thank you po sa pag-try.
Thank you so much.
Pwede niyong uwian, boss. Patingin niyo kay misis.
Oh, thank you so much po.
Pwede, pwede, pwede. So thank you po sa lahat ng nanonood.
Thank you po. Thank you po.
Sa pamilya po ni boss, kay ma'am, kay nanay, kay misis, kay kapatid po.
Bigla.
Yon, shoutout po sa inyo at sa mga nanonood mo po dyan sa taga Bohol, Pampanga, shoutout po sa inyo.
Shoutout po.
At maraming maraming salamat po at see you po sa susunod na season dahil ito na po ata ang last challenger ngayong season dahil si Mr. Yellow na po ang nagwagi. Next season po, baka gusto nyo po sumali, yung mga mabibilis dyan. Tignan natin kung kaya nyo po. Thank you po sa lahat. Salamat po sa nag-like and share at magandang tanghali po.
Thank you so much.
Yun. Boss, pwede na kayo maghugas po.
Thank you po.
Thank you, boss. Sayang.
Wala, tinry ko talaga.
Akala ko kaya niya, mabilis eh.
Ang bilis ko nga. Na ano ako, parang na bloated agad.
Parang napasama yung ano, boss, yung
Ang bilis ko dito eh. Isang minuto, ano lang, magdadalawang minuto pa lang.
Kaya nga eh.
Sa isip ko, kaya ko siya, kaya ko na kako. Nung napunta na ako dito, para ba yung mata kasi natin eh, na ano tayo sa mata.
Nabigla.